Okay, so ayan, hello mga sari, mga tindera. So good morning po sa inyong lahat. So welcome ulit dito sa ating YouTube channel. So good morning. Uh, medyo maaga pa ako ngayon mag-video kasi maliligo din ako maya-maya. Okay, time check. So nine twenty-four na. Ayan. <laughs> Ah, okay, nine twenty-four. Hindi nyo naman nakikita. Ayan. Okay, so time check. Ayan, nine twenty-four. So ngayon pala ay February five. Ayan, may ano ako, may i- Shopee haul ko sa inyo. Ayan, may na-order ako sa Shopee. Ayan. Um, kahapon pa to dumating pero ngayon ko lang siya video. So, share ko yung mga nabibili ko sa online. <laughs> Ayan o. So, pwede, na, pwede rin ito ibenta kung gusto ninyo. Pero ito ay personal use ko lang naman. So, gagamitin ko lang siya. Wait, check ko lang kung magkano ko to nabili. Ay, wait, wait. Check ko dito sa Shopee. Wait lang. Hindi ko alam kung magkano yung binayaran ko dito na shipping fee. Basta ito ay one ninety-seven. So, dalawa itong na-order natin. So, dito ako umorder sa Woshop. Woshop. <laughs> Ayan, Woshop. Okay, so ito ay ano lang naman pang personal na gamit ko kasi gagamitin ko lang siya. So, ano ba? <laughs> Surprise. Okay, di ko sasabihin kung ano to mamaya. <laughs> Buksan muna natin. Saka na natin sabihin. Ah, ayan! <laughs> Tsinelas! <laughs> Tsinelas lang to guys, tsinelas. Hindi ko siya pang uh, tinda. Ayan. Same lang naman siya. Ayan. Dalawang kulay. Parang ito pala, ah, green, green. Ito green, ito black. Ah, fashion Korean. Ayan. Fashion Korean slipper. Wushu. Ayan, dito ko nabili sa shop na to. Sa Washu. Wushu, Wushu. Ayan. Wo, Washop pala. Washop. Ayan, Washop. Ang dami nilang ano followers. two hundred seventy-nine K followers. Washop. Ayan. Magkano ba ito? Isa, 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 magkano ba isa? Isa, isa, isa. Washop. Ah, seventy-nine. seventy-nine lang pala ang isa nito. Mura niya lang, no? seventy-nine. Ayan, seventy-nine pesos. seventy-nine times two. <laughs> one fifty. Ah, thirty-nine na pala yung shipping fee. Mura lang pala ng shipping fee, thirty-nine pesos. Summer area po ako. Wait lang, may nabili. Okay, so balik tayo. May bumili lang. So, dito ulit tayo. So, ito pala, bili ko nito ay mura lang yan, seventy-six pesos. Okay, so, ayan, seventy-nine pala, seventy-nine. Wait, maingay. Okay, so ayan, seventy-nine pesos pala siya. You know, seventy-nine pesos. So, dalawa.
Tapos, one ninety-seven yung binayaran ko kasama na ang shipping fee. So, magkano ba ang shipping fee dito? seventy-nine times two, one fifty-eight minus one ninety-seven. Okay, so thirty-nine lang pala yung shipping fee ko. Diba ang mura na niya? Tapos, uh, summer area ako. Ayan. So, dati, nakabili ako nito dito lang sa amin. So, syempre, medyo mas mahal yun. Eto, sira na kasi siya. Ayan. <laughs> Eto, oh. Ayan, sira na. <laughs> Sira na yung tsinelas natin. Pinagtsatsagaan pa rin. Pero maganda kasi siya. Ayan. Eto, mahal ang bili ko. Dito ko lang yung nabili. Siguro bili ko nun ay two fifty. Samantalang ito ang mura lang. So, nakadalawa na ako, one ninety-seven lang. Samantala dati binili ko dito, isa pa lang is two fifty. Ito, dalawa na, one ninety-seven lang, no? Magkaiba lang ng kulay. Hindi ko alam kung sakto yung size nito. Kasi nag-allowance tayo. Kasi ako dapat seven ang size ko, nasa thirty-seven yata, thirty-seven or thirty-eight. Ito, size um, thirty-nine. Nag-allowance lang ako ng, ng, nag-add lang ako ng, ay thirty-eight pala to. Ay seven sa'yo is thirty-eight. O, kasi ako dapat thirty-seven kasi seven. Siyempre, nag-add lang tayo ng one. So, thirty-eight. Di ko alam kung sakto siya. Ay, maganda siya, oh.
Amo na, dik, dik.
Oo. Ayan.
May lagi hapon.
Hindi ko alam kung sakto may lagyap. Yan, try natin, isukat natin kung kasya. Ayan na. Sukat ko kung kasya. Sana magkasya. Ay, sakto lang, oh. Sakto lang, oh. Sakto. <laughs> Ayan. Sakto. Okay. Ayan, oh. Sakto. Tapos, ang, mas malambot pala to kaysa dito sa una na nabili ko. Ayan, oh. Sakto siya. Ayan. <laughs> Ah, pinakita na yung paa. Sakto. Mas malambot pala siya. Itong binili ko mas malambot. Yung apakan. Yung isa kasi, ito kasi yung dati ko medyo matigas. Ayan. So, gusto ko kasi ito kasi hindi siya, hindi pumapasok yung uh, tubig dito. Ito. O, diba? Nakamura tayo. Hindi ko rin ibenta kung gusto ko. Pwede rin ako mag, ano, mag-display dito, tapos mag-order na lang ulit.
May lagi.
Ha? Ano nga, load?
Green.
Uh-uh. Ito kulay green. Same size, thirty-eight. Okay, so balik ulit tayo. Ayan. Okay, so balik tayo. May bumili sa akin. So, ayan. Maganda siya. Malambot. Ito kulay green and black yung isa. So, dalawa na yung in-order ko kasi sayang kasi yung shipping fee. So, nag-try kasi ako mag-order ng isang, ito lang, isang pair lang. Neto. So, napapamahal ako sa shipping fee. Kaya nag-try ako ng dalawang pair. So, medyo okay na siya kasi medyo mas mura yung shipping fee. Okay, so, so ito na lang yung binili ko, dalawa na lang. Para okay lang ito magdalawa kasi para salit-salit lang yung pagsuot natin, black and green. Parang gusto ko rin magtinda ng mga ganito sana, no, bibili ako sa Shopee, sa online. Kasi mas mura doon, pwede mo ibenta ng mura sa tindahan mo. Kaya lang, dito kasi sa, uh, sa harap namin is may mga ganito sila.
Ayan, sa harapan kasi namin, may mga ganito sila. Parang ayoko na din kasi magtinda kasi syempre, na ano naman ako na nahiya. Parang syempre, parang sila na lang kasi yun ang paninda nila mga ganito. Wala naman silang mga groceries na katulad sa akin na medyo mas madami yung paninda. Kaya sila na, sila na lang.
Ako mga ikaduha nito ito nito.
Ayan, kasi, kaya ay, hindi na lang ako magtitinda, sila na lang. <laughs> Paumaya na lang tayo. Okay, so ayan, ito lang yung share ko sa inyo, no, na bili itong mga nabili ko lang. Itong nabili ko lang sa online na tsinelas. Mas maganda siya. Ayan, kung naghahanap kayo ng mga tsinelas, pwede kayo bumili sa Washop, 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 ah, Shopee. Bili kayo doon, tapos pwede nyo itinda sa mga tindahan ninyo. Okay, so ayan, ito lang muna yung share natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, so subscribe nyo na yung <laughs> Okay. Siya nga pala, mga katindera, no, kung mag-order pala kayo sa online ng mga tsinelas na mga ganito, lalo na pag mga Korean slippers, so mag-add lang kayo ng one size or two size. Ako ito, um, thirty-seven ako, pero in order ko is thirty-eight kasi sabi nila mag-add daw ng one size. So thirty-eight kasya naman talaga sa akin. Pwede pa nga thirty-nine kasya pa din. So thirty-eight, ito, na size ko. So mag-add lang kayo ng one size, lalo na pag mga Korean slippers yung mga in-order natin. Lagi ako mo-order sa uh, Shopee ng mga tsinelas. Lagi ako nag-a-add ng one size. Minsan thirty-eight or kaya thirty-nine. So kasya pa rin naman kahit thirty-nine, hindi naman malaki. Hindi kasi malaki yung size ng Korean. Medyo mga maliliit kasi yung mga size nila pagdating sa mga tsinelas. Parang sapatos din, medyo mala, medyo mali, medyo uh, maliit yung size nila. Okay, so ayan, ito lang muna yung na-share ko. Mga na, na, itong na-order ko lang muna na tsinelas sa online. So ayan, kung nagustuhan nyo po yung mga nai-vlog ko, ayan, subscribe nyo na yung channel natin. At pakiclick na rin ng bell para updated ka pag may mga bagong upload ako dito sa channel natin. So ayan, maraming salamat sa lahat ng maingay. So ayan, maraming salamat sa lahat ng nakasubscribe na dito sa channel natin, sa mga lagi nanonood ng ating mga video. Ayan, maraming salamat po sa inyo. See you sa next vlog mga kasari, mga katendera. Ayan, good morning ulit sa lahat ng mga viewers natin. Bye-bye!